Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Saturday, September sixteen, twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, sa ngayon ay walang binabantayan na bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga isolated na pag-ulan at thunderstorms. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong araw ng Sabado ay maglalaro sa twenty-six hanggang sa thirty-two degrees Celsius at maaari namang umabot sa thirty-nine degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa zero to nine kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa west. At ayan ang latest na lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si Christine Adano. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.